Magandang araw mga kablog ng Pasig, mga kapwa Pasigueño. Nandito tayo ngayon sa St. Gerrard Construction Office para nga sa kanilang charity event na pamimigay ng wheelchair, tungkod at sphygmomanometer or yung BP apparatus para sa mga kapwa natin Pasigueño. No? So ito ay ginanap o ginagawa nila para bilang pasasalamat na rin, no? Dahil nga magdiriwang ng kanyang kaarawan ang presidente ng St. Gerrard Construction, walang iba kundi si Ma'am Shara Discaya.
Kami mag-asawa na, yun nga, birthday ko nga. So in return, gusto namin mamigay din sa mga iba't ibang barangay ng Pasig. Pero hindi po nangangahulugan po, <laughs> baka may issue na, baka natatakbo kami. Hindi, wala po. Gusto lang namin talagang tumulong sa bawat isang individual. So bago mag-birthday, bago yung birthday ko, which is on Friday, may mga events naman na nangyari. So yung mga bata, nag-focus din ako, tapos bloodletting, tapos ngayon naman, mamimigay ako ng mga wheelchairs, mga baston, tsaka mga BP kits sa mga health centers nyo. Okay? So, yun. Sana kahit pa paano, ma-share ko namin kung ano yung blessings namin na na-receive. Oo, tsaka sa Pasko, inaanyayahan ko po kayo lahat. Every year naman, namimigay kami dito sa harapan ng house namin. Ewan ko kung yung iba nakaranas ng pumila dito sa amin. Meron? Oo. So every year yon. So for the seniors this year, dadagdagan namin ng konting grocery. Okay? Yan ay bilang pasasalamat sa buong taon ng blessings namin. Gusto namin i-share sa lahat ng tao kung kaya namin i-share. So dito lang sa Pasig kasi taga-Pasig kami.
Lahat ng mga barangay sa Pasig, mga kapitan ay nabigyan ng listahan, no, kung sino yung mga ililista nila mga kanilang mga residente ng komunidad. Even mga city officials natin, nakita nga rin natin. Andyan sila Councilor Kiko Rustia, Councilor Cybel Asilo, Councilor Reggie Valderrama, At iba pang mga organizations na kita rin natin dito, may mga HOA, mayroong mga Pwd organizations ng lungsod ng Pasig. Ayan, so sila ang mga naging tulay para sa mga nangangailangang Pasigueño dito nga sa tulong o sa blessings na pinamamahagi ng St. Gerrard Construction.
Nagpapasalamat ako kay Sir Discaya ng may-ari ng St. Gerrard at sa binigyan niya ako ng bagong wheelchair. Maraming maraming salamat po. At lagi kayong tumutulong sa mga nangangailangan ng tulong. Maraming salamat po sa inyo, sir. Naway pagpalain po kayo ng Maykapal at ipagpatuloy ang pagtulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat po.
Good morning po. Ako po si Christopher Romero po, presidente po ng Pwd po. Ng Caniogan po, Barangay Caniogan. Ito pong wheelchair po ay para po sa aming kasamahan po na si Chelsea po na nangangailangan po ng wheelchair. Kaya po nandito po kami para makalapit po sa St. Gerrard at matulungan po ang member namin po. Para sa akin po, napakahalaga po nitong wheelchair po kasi dahil po dito maaari po mailabas o makapasyal po ang aming miyembro na nasa bahay lang po. Dito makakatulong din po para madali po siyang nadadala kung saan po niya kailangan madala po, tulad po ng sa ospital. Ang grupo po namin ay nagpapasalamat po sa St. Gerrard po sa tulong po na kanila ibinibigay ng mga wheelchair at tungkod po. Malaking bagay po ito para mas mapagaan po ang pagkilos po ng aming mga miyembro sa kanila sa pang-araw-araw po nilang pangangailangan. Maraming salamat po.
Ako po si Eric Torres, recipient po yung mother ko ng wheelchair. Una po, nagpapasalamat po ako sa Diyos. Pangalawa, sa nag-organize po nito, nagbigay po nito ng mga ganitong accessories na malaking tulong po. Kila ma'am, yung sa buong St. Gerrard Construction. Ganun na rin po sa ating City Council, lalo na kay Ma'am Saibel. Naging way siya para mabigyan kami ng gantong oportunidad na magamit ng mga nangangailangan.
Ako po ang Laboa President sa Kalawaan. Nagpapasalamat ako kay Consi Reggie Valderrama dahil nabigyan kami ng ganito na alam ko naman na magagamit ng aming mga miyembro sa Dampa. Tsaka sa St. Gerrard po, nagpapasalamat kami at meron ganitong mga activities na maraming salamat po.
Maraming salamat po kahit papano nabigyan ng mama ko ng tungkod at saka pang-BP.
High blood.
Oo, high blood po si mama, nagme-maintenance po.
High blood po.
Kayo, ma'am.
Oh, maraming salamat unang-una sa taas at pangalawa nandito po sa pagbigay sa akin ng tungkod at saka sa BP.
Yung nag-sponsor.
Maraming marami pong sponsored ng tungkod nito at saka sa BP.
Tungkod, ng tungkod at saka sa pang-BP.
Salamat po.
Pangalan niyo po?
Ako po si Lydia Abiera, taga Santa Cruz.
Taga Santa Cruz.
Ayan, good morning, Kap. Ano po masasabi natin dito nga sa charity event ng St.
Siyempre, malaking pasasalamat to para sa mga nasasakupan ko dahil pagka nagbe-birthday si Sir Carly at si Ma'am Sara, ay tumutulong sila sa mga tao at maraming nakikinabang na Pasigueño. Kay Ma'am Sara, advance happy birthday at nagpapabot po ako ng malaking pasasalamat dito po sa tulong ninyo sa aking mga kabarangay na nangangailangan at sana magpatuloy pa at God bless po always sa inyong mag-asawa.
We're very thankful po na we have private groups and organizations gaya po nito ng Sgc na nagbibigay po ng kanilang their own support dito sa ating lunsod. Ito nga sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga wheelchairs, ng mga tungkod, meron pa nga mga BP. Syempre, dito sa lungsod natin, we need all the help we can get dun sa hangad natin na mapaangat ang bawat buhay ng Pasigueño. We really appreciate yung efforts ng mga private individuals, private groups and organizations na nagsishare din ng kanilang blessing dito sa ating mga kapwa Pasigueño. So we're very thankful. Again, marami nagpapasalamat sa akin. Sinasabi ko, tagalista lang po kami. We're very thankful. Ang dapat po pasalamatan, mga private organization gaya po ni St. Gerrard na nag-e-effort din na makatulong sa kapwa. Happy birthday po kay Ma'am Sara. Yun po, actually itong gift giving niya is part of her birthday celebration. So we really appreciate that na instead of receiving sa kanyang kaarawan, nagbigay din siya. So we're very thankful po, Ma'am Sara, Sir Curly, salamat po sa inyong tulong sa ating mga kapwa Pasigueño.
Maraming maraming salamat sa St. Gerrard, kay Sarah, tsaka kay Carly. Alam mo, isang malaking bagay ito na narinig naman natin ang binanggit niya na hindi naman siya nagpapapekto na hinahalo ng politika. Direkta na nga niya sinasabi, di ba? Na ito'y wala siyang balak sa politika. Ang sa kanya kung paano makakatulong at ito'y pagsishare ng mga biyaya na natatanggap nila na isang malaking bagay yun para dito sa lungsod ng Pasig. Ang katotohanan nga, walang kulay ito eh. Lahat binigyan niya pagkakataon, lahat ng barangay, lahat ng elected officials na pinadala nila Na mag-request sila, magpadala ng mga pangalan at walang pipiliin, hindi babanggitin kung ano man. Happy birthday, Sarah. At nawa ay lalo kayo magtagumpay sa inyong mga ninanais sa buhay dito sa negosyo na St. Gerrard, na sa ganun ay lalong makinabang, lalo nyo ma-share ang mga biyaya dito sa mga tao sa lungsod ng Pasig.
Natutuwa naman kami kasi ang daming dumating na recipients nung wheelchair, nung walking stick, tsaka yung pang BP. Yung ibang barangays kasi parang ilan lang yung barangay kanina. So until afternoon and then until the November 9, mamimigay pa rin kami. Masaya akong nandito sila, prelude to my birthday.
Share the blessings.
So masayang masaya ako na madami ako na pasaya din.
Umabot yata ng kulang-kulang 900 wheelchairs, walking stick and BP. So, bali pinamigay namin to ng hinati sa tatlong batch, November 7, 8, and 9 para hindi magkagulo at para sa kaayusan. Lumapit po kayo sa lahat ng mga city councilors nyo at saka mga barangay captains nyo po kung hindi pa po kayo nakakapagpalista. At lahat yon ay sila po ang nagbibigay sa amin ng mga beneficiaries. At kung sakali pong hindi dumating dahil yung iba, mga pilay talaga at hindi makakalakad na, so pinauwi na lang po namin sa mga konsehal at saka mga kapitan at sila na po ang bahalang magbigay sa inyo sa mga hindi po makakarating.
Yes, may representatives din sila na may dalang ID nung recipient nila. So pwede rin yon.
Masaya po kaming magbahagi ng sarili at sa kapwa at ito po ay ilan lang sa mga share na binabahagi po namin, lalo po kasi birthday po ng misis ko.
Yes. Ang message ko sa mga Pasigueño, like I mentioned before, na if ever na mabless kami, isi-share din namin yung blessings na yon. So natutuwa ako na kahit papano sa pamamagitan ng pamimigay ng mga wheelchair, walking stick, tsaka yung mga pang-BP, eh napasaya ko din ang mga kapwa kong Pasigueño. Yun.